So for today's video mga kalapatids ay ipapakita ko sa inyo ang mga alaga kong kalapati.
Oh no!
Bali ngayong araw pala mga kalapatids ay magpapakain tayo ng mga kalapati natin. Nagulat nga ako dito sa mga kalapati ko mga kalapatids dahil kahapon ko pa sila hindi pinapakain pero hindi pa rin sila gutom.
My God.
Ayan, binigyan ko na ng pagkain pero ayaw pa rin magsibabaan. Kaya sinilip ko mga kalapatids kung ano ang ginagawa nila. Ayan pala mga kalapatids, mayroon na silang pugad. Siguro malapit na tong mangitlog. Bali apat na pares pala to mga kalapatids at yung dalawang pares dito ay breeders natin. Kaya tinignan ko mga kalapatids kung ano yung ginagawa nila kasi nagtataka ako bakit ayaw nilang lumabas sa pugad nila. Bali ang inakay pala ng mga breeders natin mga kalapatids, yun ang isasali natin sa karera ng mga kalapati. Dito ko lang muna sila nilagay mga kalapatids dahil wala pa tayong breeding cage. At habang tinitignan ko isa-isa ang mga pugad nila mga kalapatids ay nagulat ako sa nakita ko. May itlog na pala yung isang pares ng kalapati ko. Hindi pala ito yung breeders natin mga kalapatids pero napakaganda ng unang mga naging inakay nito. Bilib ako sa performance ng mga inakay nito mga kalapatids, kahit bitawan mo sa malayo ay nakakauwi. Parang pwede rin natin isalang sa karera ng mga kalapati mga kalapatids. Ito yung sample mga kalapatids nung una kong binitawan sa malayo, itong inakay na kulay puti na pinangalanan kong Whitey. Kung makikita nyo mga kalapatids, napakaikli pa lang ng pakpak niyan kasi two weeks old pa lang yan mula sa pagkapisa. Pero sinubukan ko kung gaano kagaling at gaano katalino itong kalapati na to, kung makakauwi ba sa malayo kahit bata pa. Makikita nyo naman mga kalapatids kung gaano kataas ang lipad kahit two weeks old pa lang mga kalapatids. Practice pa lang tong lumipad pero binitawan ko na kaagad sa malayo para masubukan ang galing niyang kalapati na to. Para sa akin, kung hindi makauwi or makauwi man siya, okay lang. Pero bilib ako sa inakay na to mga kalapatids, kahit two weeks old pa lang siya mga kalapatids at binitawan ko sa malayo ay nakauwi pa rin siya mga kalapatids. Tapos sobrang bilis din lumipad ni Whitey mga kalapatids. Makikita niyo naman mga kalapatids habang rumuronda si Whitey kung gaano siya kabilis lumipad. Kaya para sa akin pwedeng isali sa karera tong si Whitey. Kung nakaabot man kayo sa dulo ng video na to mga kalapatids, ay inaanyayahan ko kayong i-follow ang aking page para updated kayo sa susunod kong gagawing mga video. Pa-like, share and comment na rin kung taga saan kayo para mai-shoutout ko kayo sa susunod kong gagawing video. Sa pag-like, share and comment mga kalapatids ay malaking tulong na yun sa page ko. Kaya ngayon pa lang mga kalapatids ay magpapasalamat na ako sa inyo. Maraming salamat mga kalapatids. At shoutout din pala sa mga solid supporters at followers ko. Maraming salamat sa suporta nyo. Ito na pala ang bagong content ko. Sana suportahan nyo pa rin ako. Hindi na ako gagawa ng mga nakakatawang video para iwas sa basher at iwas sa gulo. Paano ba yan? Hanggang dito na lang ang aking video. See you the next video. Salamat sa panonood.